Para po gumaling ka na na. Paa. Paa. Sandal lang. Sir, may aalisin din ako sa'yo, ha?
Oo, sir. Alam ko mayroon sa akin eh.
Mamaya.
Ramdam na ramdam.
Sakit, doktor. Pikit. Pikit mata. Mm. Wala? Walang umiinit? Hindi nagbabaga? Okay. Mga engkanto. Ito naman ang kulam. Ito po. Pipigayin ko po, ah.
Oh.
Panoorin nyo.
Kaya, kaya, kaya po ni ano?
Opo, opo. Huwag po kayong mag-alala. Bilang sa manggagamot, alam ko po yung ginagawa ko.
Huwag ka magkuhan, maniwala ka lang sa taas.
Tiwala lang po. Ito po, ah. Oh, tingnan nyo muna. Baka sabihin nyo, kaya pala nasaktan, may kaaway sa loob, matigas sa bagay.
Ah, sige po, alam ko po yun.
Okay? Oh. Ikaw rin, meron ka rin duwende eh.
Hmm?
Meron ka.
Baka gusto sa'yo. Oh, ayan na. Oh. Oh. Ito lang muna. Dikit lang natin muna. Mm. Ma'am? Oh, pipigayin ko ha. Panoorin mabuti.
Sige po.
Tayo, pikit. Satura repo. Tenente perarotas. Piskilara manare. Adunay sa delowe sa bawat hallelujah ba? Ela, ao. Pu! Hmm. Tanggalin mo na lagi mo rito ha.
Uy, sige na.
O, tanggalin mo na ha. O, dalawang kamay, dalawang kamay. Sige, dalawang kamay. Pababa, pag ganon, pag ganon. Sige, sige. Baklas, baklas. Pag ganon, pag ganon. Pag ganon, pag ganon, pag ganon. Pag ganon, pag ganon. Sige, sige, dalawa, dalawa.
Hindi na rin.
Sige pa.
Meron na.
Iba na yan.
Sige pa.
Iba nga yun. Hindi barang.
Alisin mo na lagi mo rito ha. Ha? Aalisin mo na pala.
May kulam.
O, sige, baklas, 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 baklas. Sige pa, sige pa.
Engkanto.
Sige pa. Sige, baklas. Dalawa. Sa ulo, sa ulo, sa ulo.
Duwa eh. Dalawa.
Sa ulo.
Engkanto tapos kulam.
Sa ulo.
Kaya hindi, kaya hindi maganon-ganon.
Sige. Mm, lubayan mo na to ha. Sagot, sagot lang. Lubayan mo na ha. Ha? Lulubayan mo na pala. Oo. Sa, maayos na sagot. Lulubayan mo na. O sige, oo pala. Sige, sige, dalawang kamay. Huwag niyo nang balikan to ha. Nagkakaintindihan. Ha? Nagkakaintindihan. Oo. Inggit galit. Naiinggit ka o nagagalit. Alis sa dalawa lang. Naiinggit? Ha? Ano? Oo, naiinggit ka. Ha? Oh, dalawang kamay. Sige, dalawang kamay iutusan kita. Ito po yung kulam, dalawang babae, no? Sige, baklas, baklas. Mm, lubayan nyo na pala to. Maayos na sagot lang. Lubayan nyo. Lulubayan nyo na ha. Ngayon mismo ha. Mm, sige, sige, baklas. Sige pala. Kilala mo ako hindi. Sagot lang, para hindi mahirapan. Eh, hindi. O, magpapakilala ko ha. Ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Sa'yo ko inaano yung mga tao rito ha. Nagkakaintindihan. O, tanggalin mo na lahat. Tanggalin mo lahat yan. Mamaya, pagtapos ng gamutan, iipitan ko ulit, no? O, sige, baklas, baklas. Baklas! Tanggalin mo lahat, sige. Ay, hindi ko inaano yan, no? Yan lang, oh. Resume. Puh!
Sige, sige. Sige pa, sige pa. Sige, baklas, baklas. Lubayan mo na to, ha? Nagkakain. Tama na, pero gagaling na to. Ah, gagaling na. O, baklas. Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Sige, kunti pa, kunti pa. Sige pa. O, sa ulo ulit, sa ulo. Ha? Kandila? Ha? Kandila? Ha? Oo. Ilan tinirik nyo? Ilan? Ilan? Ilan ang tinirik nyo rito? Dalawa, tatlo? Lima? O, lima po ha. Di sa akin ang galing. Kaibigan niya pong matalik to. Sige, baklas, baklas, baklas. Kunti na lang. Ayaw mo na. Humingi ka ng tawad dito ha.
Dire si mama, ingat mo dire. Dire si mama yan.
Ha?
Na nag-istorya, dire.
Humingi ka ng tawad dito ha.
Pinasulod niya.
Ha?
Pinasulod niya.
O, sige, kunti na lang. Sige, kunti na lang. Sige, papabayaan kita.
Doon na ba sa'yo eh? Kaupod ko kanina sa motor eh.
Ganun, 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 ganun. Kunti pa, kunti pa.
Ito, na babae ito, may tumor. Ang angkas ko eh.
O, kunti na lang. O, sandal ka pala maayos. Sandal ka maayos. Sandal. Sandal na maayos. Ayaw mo. Ha? O, sir, papatayin ko na ha.
Oh, sige sir, patayin mo na sir.
Kasi, baka ano. Panginoon kong Hesus, sa akin mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo upang patayin ko gumagambala sa babaeng ito sa ni Francis. Akmek. Agal! Pangalan nito.
Ah, Dindin po, dindin.
Nanay. Pangalan. Dindin. Sa ngalan ni Jesus. Dindin. Balik. Nanay. Nay. Nay. Asan yung tubig? Asan yung kinarga ko?
Ito po.
Hmm. Nay, inom ka. Nay, inom. Inom, nay. Okay na po yan. Lalakas ka na agad. Inumin mo lang to. Ah, ito po ha, papaliwanag ko lang kung ba't hindi na natin tinanong ang pangalan. Kasi sabi mo nga, may sakit sa puso. Pag sinabi po ng bantay ko na huwag patagalin, kakatayin ko. Kasi mamaya, mapano naman siya. O tingnan nyo, may nangyari ba sa kanya? Di ba ho? O ngayon, iipitan ko ulit, tingnan nyo. Kahit anong ipit ko, wala na po. Tingnan nyo ha. Yung ano niya po panghihina, natural lang po yun kasi pinasukan siya.
Opo, opo, alam ko yan.
Alam mo sinabi mo? O, ulitin ko ha. Dapat sasabihin niya, Apo o kuya, simulan niipitan mo ko, ako yung nagsasalita. Alam ko yung sinasabi ko. Alam mo ang sinabi mo, hindi? O hindi po. Dapat sasabihin niya, kuya o apo, simulan niipitan mo ko, ako yung nagsasalita. Sinabi kong pa nga, ganto, ganto, ganto eh. Okay, ngayon no, alam mo, sinabi mo, simula sa umpisa o hindi? Pumasok po. No? O ito, last.
Engkanto po yan.
Hindi, inano ko na rin po yung king ganto kasama na po yun. Hindi, wala na po yan. Tingnan niyo po. Tingnan niyo po ha. Madam, magtiwala lang sa Diyos, ha? Ha, madam? O, tingnan mo. Hindi ka lang po masasaktan. Tingnan natin na kung doble. O, doble.
Tignan niyo po. Sir, meron ka rin ha.
Meron po, alam po.
Ito isang dikit.
Kasama ko po eh. Kanina pa po eh.
O, babae na kaitim po.
Opo. <laughs>
O, tingnan niyo ha. O, sakit doktor. Nanay, pikit lang po. Nanay, sumunod lang. Oh. Mm, ay, sorry, tumunog. Wala? O, tingnan niyo yung piga ko. Wala. O, dito tayo sa Engkanto. Engkanto ha. O, ito lang muna po. Dikit lang. Nanay? Wala, pikit, pikit. O, wala? O, didinan ko. Ah. Mm, tingnan yung din ko. Nanay? Bakit kanina? Nakaganon lang. Di ba? O, ito po yung kulam. O, nanay? O, didinan ko po ah. <clears throat> Ay, sorry, tumunog. Ibig sabihin, pinipiga ko na. Wala na. Ibig sabihin, wala na.
Nawala na. Kanina, grabe.
Okay. Okay, pahinga na kayo. Okay, shout out sa lahat. Nandito ako sa Tarlac kung saan nanggagamot ang Apo Eric, Apo Chalyn. Uh, maraming salamat sa mga sumusuporta at sana ho, pakishare ang aking mga video upang makilala pa ako at may AdSense po tayo. Sana wag nyo escape para makalikom tayo ng budget. At maraming salamat ka sa Team Apo, kay Apo Ken, Apo Marwin, at kay Apo Rap, kay si, uh, Sis Maika, kay Apo Rosita, kay Mamelo Legario, tsaka kay Brother Janjan. Magandang tanghali. Puh! Bigyan kita.